Hello Kasibuana! For today's video nga po pala, ituturo ko po kung paano po tayo makapag-apply sa GCash GSave sa ating EC Savings ng Cebuana Lhuillier. Dahil partner na po ng GCash GSave ang EC Savings ng Cebuana Lhuillier, dito po is pwede po tayong mag-savings na may interest na 3.5% per year. At good news Kasibuana, wala po itong charge kung kayo po ay magde-deposit o magwi-withdraw sa inyong EC Savings dito sa GCash GSave. So una, pumunta lamang po tayo sa ating GCash at mag-login. Paalala ko lang po na dapat yung ating GCash number ay magkaiba sa ating ginagamit sa ating micro savings o Cebuana Savings sa Cebuana dahil hindi po ito magpro-proceed. Pagkatapos po, pinutin lamang po ang GSave at i-click lamang po ang Start. Kung makita niyo po dito, panglima na po ang EC Savings ng Cebuana Lhuillier. Pagkatapos niyo pong basahin ang nandito, i-click lamang po ang Cebuana Lhuillier EC Savings. Pagkatapos niyo pong mabasa, i-click lamang po ang I agree. Ayan, antayin na lang po natin kasi naglo-loading pa po yung ating EC Savings. Start savings and earning with EC Savings. Earn big with 3% interest rate per year. Enjoy a flexible savings account with just a minimum deposit of 1 peso and no maintaining balance. Ayan, pagkatapos po nating basahin, i-click lamang po natin yung Apply Now. Yan, i-click lang po natin yung OK. So dito po is meron po tayong fill upan yung ating information. Pero naka-automatic na po ito nakalink sa ating GCash information dito sa ating EC Savings. So pagkatapos po natin ma-double check, i-click lang po natin yung I agree and I consent. So dito po is pipili po tayo ng ating gender. Dito po sa TIN is optional lang po yan. Pwede po natin hindi po lagyan. Then, i-click lang po natin yung account opening purpose. So, ano po yung purpose natin? Bakit tayo nag-apply dito sa EC Savings? Yung pinili ko is allowance lang po din. Pagkatapos po is, i-click lang po natin yung next. Then, dito po is, pipili po tayo ng ating source of fund. So, yung pinili ko po is salary, wage, and commission. Then, sa ating employee status, yung pinili ko po is employed. Dito po, kapag employed po yung pinili niyo, kailangan po ilagay ninyo yung name of employer. Pagkatapos, yung nature of work po ninyo sa inyong company na pinagtatrabuhuan. Din dito po is ang ating address information. So dito po is lalagay lang po natin yung ating barangay. Pagkatapos po natin ma-double check, is i-click lang po natin yung next. So dito po, kung hindi po kayo connected sa mga nakalagay dito, i-click nyo lang po yung no. Then pagkatapos nyo pong i-click yung no, i-click nyo lamang po yung submit. Ayan, congratulations, your EC Savings account has been successfully opened in GSave. Ayan, tapos na po tayo makapag-apply sa ating EC Savings dito sa GSave ng GCash. So ayan, paalala ko lang po na magkaiba po yung ating account number dito sa EC Savings at sa ating Micro Savings o Cebuana Savings. So ayan, itatry po natin kung paano po mag-deposit dito sa EC Savings. So dapat po meron pong laman yung ating GCash dahil doon po kukuha si EC Savings ng pang-deposit. So ayan, pagkatapos po natin lagyan yung amount, i-click lang po natin yung next. Then pagkatapos po natin ma-double check, i-click lang po natin yung confirm. Then click pay.
Ayan, tapos na po tayo makapag-deposit dito sa ating EC Savings. So ngayon po, itatry po natin ang pag-withdraw ng ating EC Savings. So dito po, ilagay lang po natin yung amount na gusto nating i-withdraw dito sa ating EC Savings. So yung ating i-withdraw po dito is naka-automatic po doon sa ating GCash wallet po. Pagkatapos po natin ma-double check, i-click lang po natin yung confirm. Din dito po is meron po tayong marireceive na OTP. Pagkatapos po natin ilagay, i-click lamang po yung submit. So ayan, tapos na po tayong makapag-withdraw ng ating EC Savings dito sa GCash. So ganun lang kadali ka Cebuana. So ano pang hinihintay nyo, mag-apply na kayo sa EC Savings ng Cebuana Lhuillier. Maraming salamat po!